Good day guys, kung napansin nyo sa previous video natin na nagpalit tayo ng slip on exhaust, well sa video natin ngayon isi-share ko yung mga side effects na napansin ko after natin magpalit ng slip on exhaust sa ating Kawasaki Ninja Z X twenty-five R S E twenty twenty-three model. Kaya make sure guys na magstay kayo sa video natin or panoorin nyo hanggang dulo kasi malakas yung feeling ko na sooner or later is magkakaroon din kayo ng big bike kagaya ko. Kaya mas maganda na ngayon pa lang is aware na kayo sa mga isi-share ko. Kaya ayun, let's jump into it. So ayun, after natin magpalit ng slip on exhaust is uh, unang-una syempre naka-experience tayo ng sobrang lakas na gas consumption. Well, nung binibreak-in ko pa lang to, which is uh, na-mention ko nga nung previous video na binreak-in namin sa Marilaque, bumaba lang kami. Then napaabot ko siya ng sixteen to seventeen kilometers per liter. After naman mapalitan ng slip on exhaust na itong Akrapovic na to, uh, naging fifteen kilometers per liter na siya, hindi na siya umangat. At ngayon, naging fourteen point seven kilometers per liter na lang siya. So sobrang <laughs> lakas or sobrang takaw niya sa gas actually. Well, nung bumili ako ng Z X twenty-five R, expected ko na na malakas nga siya sa gas kasi alam naman natin na inline four engine siya. Kaya matik na malakas siya sa gas, pero after natin magpalit ng slip on exhaust, mas lumakas pa siya sa gas. Kaya ayan yung isa sa mga uh, aasahan nyo once na nagpalit kayo ng slip on exhaust or lalo na yung uh, full system exhaust. Next naman na napansin ko is ang tinatawag natin na decel pops. So actually dalawa siya after magpalit ng uh, muffler or pag nag-upgrade tayo ng muffler. Uh, either decel pops or uh, backfire. So ang decel pops guys is parang tunog utot or karagkag pag nag-off ka ng throttle. Syempre, 'di ba, kapag uh, nag-high R P M tayo, nag-accelerate tayo, then pag off natin ng throttle at pag may na-reach siyang uh, specific na R P M, either magba-backfire siya, puputok, tunog gunshot, firecracker, or basta pumuputok siya, yun yung backfire. While yung decel pops guys, pag off ng throttle, sa na-experience ko, pag na-hit niya yung four K R P M, diba pababa, pag na-hit niya yung four K R P M, bigla siyang kakaragkag or uutot. Then mag-stable siya after three thousand five hundred R P M pababa. Which is ako, first time ko lang nag-inline four, kaya medyo napapraning ako kung normal ba yon. Kaya ang unang-una kong naging theory, baka kasi sa shorting natin na pipe. So ang ginawa ko guys is nagpunta ako sa canister, uh, canister shop. Well, nagtest din ako ng mga long pipe, nagtest ako ng uh, Austin Racing, nagtry ako ng S C Project na maliit yung butas. Uh, nagtry ako ng mga ilan.
Uh, chinecheck ko din kung magkakaroon ng backfire or magkakaroon pa rin ng decel pops. Papakita ko na lang sa inyo yung mga clips natin kung ano yung mga tinry nating pipes. Tapos tinra, uh, tinest ride din natin kung magkakaroon siya ng decel pops. Tapos maririnig nyo doon yung sinasabi kong karagkag or utot sa four K R P M down to three thousand five hundred R P M. Then mag-stable na siya ng tunog. So ito, subukan muna natin yung Austin Racing. To try natin S C. S C project na maliit yung butas. Ganda ng tunog. To try natin S C project guys. Nagkakaganon din to. Yun oh. Testing natin yung gantong S C. Try natin S C project guys.
Actually guys, yung may-ari ng canister shop which is naka Z X six R, sabi niya sa akin na normal lang daw yung decel pops at alam niya yung term na decel pops kasi naka Z X six R siya at na-experience niya rin yun. Na-mention niya din sa akin guys na meron talaga nun kahit uh, stock exhaust ang gamitin mo. Hindi lang siya audible or hindi mo lang siya napapansin or naririnig kasi nga sobrang hina ng uh, exhaust na stock. Kaya kapag nagpalit ka ng slip-on or ng canister na mas malaki yung butas, ang tendency guys is mas maririnig mo na siya. So yun guys, nag-search din ako sa YouTube ng mga uh, vlogger, ng mga naka Z X two five R kung na-experience nila tong decel pops na kagaya na na-experience ko pag nag-off ng throttle at na-hit yung specific na R P M. Well, ipapakita ko na lang sa inyo guys yung sample clips na mga napanood ko sa kanila na na-experience din na parehas lang din sa akin. At guys, para mas solid is pumunta pa talaga ako sa Forma Bike Point, which is nakausap ko si Boss Oms. Yan, isa sa mga owner ng Forma Bike Point. At syempre Z X two five R user din siya at uh, racer, legit na racer. Kaya ayun, pinatry ko sa kanya yung Z X two five R natin. At sabi niya normal lang naman daw, pare-parehas lang sila ng pagkaka-explain na meron daw talaga nun sa stock exhaust, di mo lang naririnig at mas narinig mo after mo magpalit ng canister. So parehas lang naman at mas babantayan ko na lang daw yung uh, known issue ng Z X two five R which is yung tensioner. And actually guys, may nakausap din ako sa Facebook na friend ko na naka Z X six R, naka R one. So inline four user siya kaya mas alam niya yan kumpara sa akin. At nung napagtanungan ko siya, uh, hindi pa daw niya na-experience or sa mga kakilala niya hindi pa daw na-experience. Kaya may uh, nirecommend siya sa akin na nagpaparemap which is si Mototan. Tinanong ko si Mototan regarding dito at sabi niya guys is uh, kailangan iparemap kahit na slip-on exhaust kasi lean yung motor natin. Ibig sabihin sumobra yung hangin kumpara sa fuel, kaya need siya itono. Kasi kung i-explain ko guys is yung E C U or yung utak ng motor natin guys is nakaset sa stock parts ng motor natin. So nung pinalitan natin siya ng canister which is lumaki yung butas, so ayun yung mga naging side effects na mga nangyayari.
So yung utak ng motor natin, nakaset lang yan sa stock, kaya need siya itono sa mga upgrades na pinalit natin. Sabi din naman ni Boss Rafael, kung magpaparemap ka pa para hindi sayang, isabay mo na uh, high flow air filter, yung sprocket palitan mo na, or i-full system exhaust mo na para isahang remap na lang or isahang tono na lang para hindi sayang. Kasi uh, kung hindi nyo masyado nagigets guys, kunwari pinaremap ko to ngayon guys, which is tinono lang siya sa pinalit ko, which is ito lang, uh, itong slip on exhaust. So ang mangyayari guys, pag nagpalit ako ng high flow na air filter, pag nagpalit ako ng sprocket combination para sa dagdag torque at horsepower, may iba na naman yung tono niya guys. So panibagong tono na naman. Kasi again guys, yung E C U or yung utak ng motor is nakamapping sa stock parts ng motor natin.
Ulit-ulit na naman eh.
So kapag nagpalit tayo, naiiba yan guys. So kailangan i-match, itono, i-remap yung unit natin sa mga pinalit natin sa motor. So ingat na lang din kayo guys sa mga nagre-remap dyan na hindi legit, kasi possible guys na masira yung E C U nyo or yung engine nyo kapag hindi legit yung nagre-remap. At isa pa guys, may nakilala akong isang vlogger which is na si Ilong Rider. Ayan, taga North Caloocan lang din siya, kaya nag-meet kami, tinry ko yung kanyang Z X twenty-five R na twenty twenty-two model. Balikat delete siya, sa akin slip on exhaust lang. So tinry ko sa kanya, tinry niya rin sa akin, and then explain ko kung ano yung mga na-experience ko at uh, naririnig or napapansin niya ngayon sa akin or dito sa unit ko. Well, yung kanya guys is uh, tinry ko. Sabi niya din sa akin guys na nagba-backfire sa kanya, pero hindi ko naman narinig kasi hindi ko naman binirit. Curious lang kasi ako guys sa uh, deceleration niya guys, kung uutot or kung kakaragkag sa four K R P M, which is hindi naman nagkakaganon yun sa kanya. Kung ako tatanungin guys, ipaparemap ko to kahit na slip on exhaust lang. Pero syempre, gaya nga na sabi ni Boss Rafael, isasabay na yung high flow na air filter at yung sprocket para uh, isahang remap na lang, kasi dagdag horsepower at torque siya dito sa motor natin at magbe-benefit din talaga tayo doon. So yun guys, kung magbe-big bike kayo, asahan nyo na yung mga ganitong klaseng side effects or epekto kapag nagpalit kayo ng uh, slip-on exhaust or ng full system exhaust. So ayan, bago ko makalimutan, salamat dito sa tropa ko si Aaron, itong katrabaho ko. So laging nakasuporta sa TikTok, sa Facebook, tsaka sa YouTube. So ayan, maraming salamat sa iyo pre. At sa iba naman na hindi ko na mention guys, lalagay ko na lang sa video natin yung mga comments nyo para syempre uh, appreciation ba sa mga comments nyo at sa mga likes nyo. So ayun guys, maraming salamat.